Wala, dito na kasi ako medyo nakakapag-isip-isip, eh, medyo nakakalimot-limot ako. Mamaya makakatulog na ako, okey na. Hirap din kasi, eh. Alam mo yung ano, yung parang hindi mo alam paano ka ulit magsisimula, hindi mo alam paano ka ulit maggagawa, gano'n. Paano ka kikilos, paano ka mabubuhay, parang gano'n. Parang hirap-hirap. Yun na nga yung nakakapag-ano sa'kin, eh, medyo nawawala-wala, eh. Tulog na nga lang yung nagiging pahinga ko, okey na ako dun.
Labs, kanina pa kita hinahanap, nandito ka lang pala.
Paano mo nahanap? Paano malaman 'to?
Anong iniinom mo dyan?
Wala, soft drinks lang 'to.
Soft drinks lang?
Oo.
Parang may nakita ako eh. Parang may sinasaling ka kanina eh. Ano na naman yan?
Wala, C2 lang 'to.
Ha?
C2.
Paamoy nga ako.
Wag na. Tignan mo naman iniinom ko, eh, sistahin mo pa.
Ano na naman yung iniinom mo? May nakita ko sinaling ka eh.
Wala, C2 nga lang 'to.
Meron. Nasaan na ba yun? Nulog mo dito yun eh.
Wala na yun.
O, tamo. Ano na naman to?
Wala.
Ano naman ang problema mo?
Wala, ang dami ko lang iniisip.
Ano naman iniisip mo?
Dami.
Tulad ng ano?
Yung bahay. Hanggang ngayon di ko pa akalain na hindi pala sa'tin yun.
Bayaan mo na, ganun talaga ang buhay. Di ba pinaghirapan natin, tapos nawala.
Parang ang hirap 'no?
E di galingan natin lalo para magkameron tayo.
Hmm.
Ang kailangan mong gawin, alam mo kailangan mong gawin?
Hmm.
Ayusin mo ang buhay mo. Huwag ka may stress kasi nai-stress ka.
Ang hirap lang kasi.
Mahirap kung sa mahirap, pero ayusin mo yung sarili mo kasi ikaw lang din naman ang gumawa ng paraan nun para makaipon.
Alam mo yung pakiramdam na parang ano, parang magsisimula ka na naman sa ano, simula, gano'n.
Huwag kang mag-alala, gagalingan natin sa ngayon. Marami pa naman try eh. Huwag ka na ma-stress. Ha, tigil mo na yan.
Hmm?
Tigil mo na yan.
Wala, dito na kasi ako medyo nakakapag-isip-isip, eh, medyo nakakalimot-limot ako. Mamaya makakatulog na ako, okey na. Hirap din kasi, eh. Alam mo yung ano, yung parang hindi mo alam paano ka ulit magsisimula, hindi mo alam paano ka ulit maggagawa, gano'n. Paano ka kikilos, paano ka mabubuhay, parang gano'n. Parang hirap-hirap.
Pero tutulungan kita. Mahirap talaga ang nangyari sa atin pero wala namang iwanan, di ba?
Siyempre naman.
Nakakapagod kung nakakapagod pero siguro challenge lang to sa atin o pagsubok ni Lord kung gaano tayo katibay.
Siguro. Mm.
Pero wag mo naman idaan sa ganyan, loves. Akin na yan.
Mm.
Wag mo naman idaan sa ganito.
Ay, diyan na nga lang yung nakakapag-ano sa'kin, eh, medyo nawawala-wala, eh. Tulog na nga lang yung nagiging pahinga ko, okey na ako dun.
Huwag ka masyadong ma-stress. Ang gawin mo, magtiwala ka uli sa sarili mo na kaya mo. Galingan mo lalo. Pakita mo sa mga tao na kaya mo ang mga pagsubok na binigay sa'yo.
Ano nga kayanin ko. Mahirap din kasi, eh.
Kaya mo yan.
Hirap.
Tiwala ako sa'yo eh.
<chuckles> Ano nga.
Tsaka mag-vlog ka, may cellphone ka. Mag-cellphone ka uli, mag-vlog ka, mag-video-video ka. Sayang cellphone mo, mag-vlog ka. Pag nakaipon ka uli, pwede ka uli bumili ng bahay at lupa, di ba?
Baka hindi siguro talaga para sa atin yun ano?
Okay lang yun. Ang mahalaga naman ay magkasama tayo eh.
Mm.
Kanina pa kita hinahanap, nandito ka lang pala.
Wala, sarap kasi dito ang tahimik, eh.
Tahimik talaga dito sa probinsya.
Oo, nakamuni-muni dito.
Akala ko kung ano namang ginagawa mo. Saan ka na naman pumunta?
Wala naman, yan lang naman ang ginagawa ko, eh. Paano lang ako, nagpapalipas lang ako ng oras.
Ah. Eh, kamusta ka naman? Okay ka naman na kahit papano?
Okey naman, siguro okey naman ako. Susubukan ko kung kaya ko pa.
Kaya mo yan. Huwag ka panghinaan ng loob. Kaya mo yan ha.
Hmm, mm.
Kaya mo yan ha. Huwag mo idadaan sa ganito ha.
Sabi mo naman, eh. Ah, sige.
Galingan pa natin lalo ha.
Mm.
O, paano?
Ah, tara uwi na tayo.
Oo, paggabi na oh.
Akin na yan, ubusin ko na sayang, eh.
Palubog na ang araw.
Eh, sayang din naman yan kung di ko ubusin.
Hindi na. Ang gawin mo, pilitin mo maging masaya. Yung dating kasing saya ng mga buhay mo.
<chuckles> Sige, susubukan natin.
Masaya ka naman dati eh.
<chuckles>
O mo, laki na ng pinayat mo.
Kaya nga, eh. Ah, tara. Uwi na tayo, gagabi na tayo dito.
Huwag ka na ma-stress ha.
Mm. Tara na.
Tara na.
Chichirya ko, baka maiwan sayang.
Yung bote, bawal magtapon dyan.
Ay, oo nga pala 'no. Kunin ko na lang.
Kunin mo. Basta pag ano ha, pag aalis ka, magpapaalam ka sa akin ha.
Ah, sige. Wala, gusto ko lang kasi mag-ano, pahinga-pahinga, yung muni-muni gano'n. Parang gusto ko muna ng mag-isa muna ako, makapag-isip-isip.
Mm. Basta, ang isipin mo, kaya mo yan. Yung mga pagsubok na binigay sa'yo, hindi yan para sumuko ka, para mas tumibay ka ha.
Kaya natin 'yun.
Galingan mo ha.
Kaya natin 'yun.
Na-stress na tayo pareho. Ang laki na lalo ka na.
Oo nga. <chuckles> Hindi naman, tama lang.
Ang laki na ng pinayat mo oh.
Ano 'to, sayang 'to.
Hindi na, tigil mo na yan.
Eh, sayang naman ubusin, last na 'to.
Saka bawal ka magtapon dito ng mga plastic-plastic.
Kaya nga last na 'to.
Kasi pag nagtapon ka dito, hindi ka na makakabalik dito, bahala ka.
Oo nga 'no, hmm. Kaya sayang din ubusin ko na. Bawal 'di ba sabi mo bawal magtapon plastic, 'di ubusin na natin.
Mm.
'Di ba?
Huwag ka na ma-stress ha.
Hmm, mm.
Kaya mo yan. Kung anong problema ang kinaharap mo ngayon, ha?
Yan, kaya natin yan. Ah, tara na. Gagabi na din.
Eh, kamusta ka ngayong araw? Nakahinga-hinga ka naman.
Medyo-medyo okay naman.
Mag-vlog ka, ha?
Oo naman.
Balik ka sa pagbablog kasi ang dami naghahanap sa'yo.
Kaya nga eh. Yun na nga lang din naging ginagawa kong inspirasyon sa sarili ko eh. Yung mga followers na lang natin eh. Kasi syempre, nahanap na rin naman nila tayo, di ba?
Alam mo ba, isang buwan na tayong tumigil sa pagbablog.
Kaya nga, isang buwan na rin pala, no? Bilis.
Isang buwan na. Isang buwan na rin tayo nakatulala.
<laughs> Ah, bihira pa, no? Ganun talaga.
Buti nga dito, payapa na lipatan natin lugar eh.
Mm. Tahimik dito. Ah, makapagmuni-muni ka kahit papaano.
Galingan mo, huwag ka magpapapekto.
Mm.
Kung ano sinasabi sa'yo ng ibang tao, pabayaan mo, isipin mo yung sarili mo. Mas galingan mo, mas improve mo yung sarili mo. Huwag ka papayag na hindi mo matutupad ang mga pangarap mo, ha?
Mm. Malay mo, makakuha tayo mas maganda pa dun, di ba?
Oo.
Galingan na lang natin. Sige. Tara na.
Tara na.
Tara. Sakay na ako.
Sige.
Hmm.
Wala ko saan ka pumunta eh.
Wala, dito lang naman napunta. Pagka nawawala ko, dito mo lang ako hanapin. Nandito lang naman ako.
O sige.
Tara na.